Magandang araw sa inyo mga kapugi. For today's video ay magluluto tayo ng ginataang isdang tambagoy dito sa itaas ng bundok. Nabingwit pala ito ni Tiyo nung nakaraang araw nung pumunta sila sa dagat. Sigurado maglalaway na naman kayo dito mga kapugi.
Yummy.
Maaga na naman ako dito umakyat para asikasuhin itong aming ginagawang kubo. At pagdating ko dito ay dumiretso na kaagad ako dito sa pinagkukuhanan namin ng kawayan dito malapit lang sa aming kubo. Maaga ko itong kukunin mga kapugi dahil mamaya ay sobrang napakainit na naman at busy na naman sila biyanan sa pagkanganggot ng nyog doon sa kabilang bundok. Ngayong umaga ay ako na naman mag-isa doon sa aming kubo. At habang nagbabantay tayo ng kanyang mga pananim mga kapugi ay atin namang unti-untiin ang paggawa ng ating kubo dahil mamaya ay magluluto na naman kami ng aming pananghalian. Nag-usap kasi kami kahapon mga kapugi na hindi na daw sila magdadala ng baon na kanin. Magdadala na lang daw sila ng bigas at isasabay na lang daw nila sa amin sa pagsaing para mainit pa daw ang kanin kapag sila'y kakain. At nagsabi din si Tiyo na magdadala daw siya ng isdang tambagoy na nabingwit niya noong nakaraang araw pa, yung araw na hindi pa nag-uumpisa sa pagkanggot ng nyog dito sa bundok. At ako naman ang nagdala ng iba pang mga pangangailangan para sa pagluluto namin ng isdang tambagoy. At nakabalik na ako dito sa aming kubo at akin naman itong ilagay sa area para pupwestuhan sa pagbibiyak ng kawayan. Mainit kasi doon sa kabila mga kapugi. Ayaw ko kasing masira ang balat kong nakagluta. Pero joke lang yun mga kapugi. Uso kasi ngayon ang heat stroke dahil sa sobrang napakainit ng panahon. Kaya iniiwasan natin mabilad sa araw. Kahit nga hindi pa rin tayo nabibilad sa araw ay nararamdaman mo pa din ang init na sumasabay sa hangin. At sinabay ko na rin pala dito mga kapugi ang tuyong kawayan na kinuha ng biyenan noong nakaraang araw pa. Sayang din kasi ito kung hindi gagamitin. Tapos ay mabubulok lang. Sa bawat pag-akyat ko dito sa bundok mga kapugi, kailangan ay mayroon akong nagawa. Kahit sabihin natin pa konti-konti lang, at least hindi sayang ang panahon ng pag-akyat natin dito. Habang nagpapalipas tayo ng oras ay maglilibang-libang din tayo tulad sa ginagawa ko dito. At nang natapos na ako sa pagbibiyak ng kawayan ay kailangan ko na mag-aasikaso ng aming pananghalian at magpapalit muna ako dito ng damit mga kapugi dahil makati na itong long sleeve na gamit ko kanina dahil sa hiras ng kawayan. At para pogi pa rin tayo habang nagagatong. At magsasaing muna tayo dito mga kapogi bago tayo magluluto ng isdang tambagoy. At ito yung aming dalang mga bigas, kanya-kanyang balot ng plastic, at pag-iisahin lang namin ito sa pagsaing. Nakakapagod din kasing bumaba ng bundok kapag uuwi mga kapugi. Tapos aakyat na naman ng bundok pagdating ng alauna. Mas lalo pa itong si Tiyo, mas nahihirapan na rin ito mag-akyat ng bundok dahil minsan ay masakit na rin ang kanyang mga tuhod. Ang best option na lang ay magbabaon na lang ng kanin o di kaya ay dito na lang magsasaing. At naghahanda na ako dito sa pagluto ng isdang tambagoy. Naglagay ako dito ng kamatis, luya, bawang, pati na rin ng sibuyas. At hindi rin mawawala ang paminta, pati na rin ang sili green. At naglagay na rin ako ng seasoning pambalanse ng lasa, pati na din ang konting asin. At sasabayan pa natin ng toyo at suka. Pagkatapos ay takpan muna natin ito dahil di pa naluluto ang ating sinaing. At nakalimutan ko pa dito ang salaan para sa ating gata. Pero dahil pogi tayo ay nagawa natin ito ng paraan.
Gumawa ako dito ng improvise. Ang tawag ko dito ay salaan device. Diba kapag dito ka talaga sa bundok ay hindi ka talaga mawawala ng paraan. May sakit na ata ako sa limot mga kapugi. Dahil kahapon nakalimutan ko ang aming plato. Kaya ang ginamit ni Binan ay ang takip ng aming kaldero. Ngayon naman ang salaan para sa pigaan ng aming gata. Ay nako, kapag tumatanda na talaga si Kapugi ay makakalimutin na. At dumating na pala sila dito mga kapugi. At malapit na rin maluto ang aking ginataang isdang tambagoy. Tamang buhos lang tayo dito ng gata. At gusto ng aking biyenan at ni Tiyo ay maraming sabaw mga kapugi. Kaya papakuluan lang natin ito hanggang sa maluto lang ang ating gata. Sigurado taob na naman ang kaldero nito mga kapugi. Sa itsura pa lang ng aking niluluto ay matatakam ka talaga dito. At ito na ang aking finished product sa pagluluto ko ng ginataang isdang tambagoy.
Yummy!
Tara mga kapugi, sabayan nyo kaming kumain. At dito na lang muna ang aking video mga kapugi. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.